Okay, magandang tanghali mga kalapatids. one fifty-two na mga kalapatids. Paronda muna tayo dahil bukas nga eh baka hindi tayo <laughs> makapagparonda. At may paparating nga na mabait at mahinang bagyo. Maglaho na lang sana sa ere. Ayan o. Ayan, nagtali na tayo mga kalapatids. Kung makikita nyo, eh, nakaserga na yung kulungan natin oh. Sinergahan ko na yan oh. Ayan oh. Dito ko tinali sa poste ng kubo kasi ito matibay itong kubo. At naka ano yan, nakasemento sa ilalim yan eh. Ayan oh. Tatag yan oh. Ayan mga kalapatids oh. Pati yung garahe, tinali ko na. Kita nyo naman, ayan pa yun. Tinali ko rin dyan. Tatlong poste. Tapos, dini sa kabila. Doon ko tinali, ayun oh. Tingnan nyo mga kalapatids. Dini sa puno na rin. Mamaya tatanggalin ko lahat ng dahon na yan para matibay-tibay. Ayan, tinali ko dyan oh. Ito. Tinali ko, yung garahe natin. Baka lipa rin. Ayan oh, pati yung loop din sa likod para kahit saan manggaling yung hangin. May kontra, di ba? Ayan, din ko yung tinali. Sa puno na rin. Tatanggalan ko mamaya rito yan. Para hindi hanginin. Baka kasi bunutin din kung sakaling napakalakas nga. Wala na tayong magagawa. At least, eh, nag, ano na tayo, nag-alalay pabaya. Kahit papaano, eh, di ba? May konting tatag na naidagdag yan. Ito kasing kubo natin, maliit lang. Tapos medyo matibay nga ito kaysa kumpara doon sa ano. Ayan, walang kalog-kalog kahit alugin ko. Oh, wala. Nakasemento kasi yan. May buhos. Pag ito nabunot, eh one hundred percent walang tatayo dito. Dahil ang liit na yan. Nabunot niya. Titibagin niya yung mga pader na yan. Yun, sigurado yun. Ganun kalakas pag nabunot yan. Pero ito, hindi ko alam. Possible to ilipad pag talaga sobrang lakas. Kaya sana wag na sana dito dumaan mga kalapatids. So kinakaba-kaba na nga ako. At kagagawa lang ng loop natin na yan. Ayan, tinalian ko na yung loop oh. Ito itali oh. Ayan oh. Doon sa poste sa ilalim ko tinali. Doon. Ayan niya, sinergahan na natin lahat. Sana nga eh, huwag nang lipa rin. At kagagawa lang ng loop natin mga kalapatids. Di pa nagiinit. Diba? Dadaanan tayo ng pagsubok. Sana makaligtas.
Ah, pasok na, pasok! Okay, kaya kayo lahat, mga kalapatids, i-safety nyo na rin yung mga ibon nyo. Yan, lahat ng ibon na yan, lalagay ko sa training box yan, tapos iuwi ko doon sa bahay. Yung mga itlog, ipagsasano ko na lang, lalagyan ko na lang ng pangalan para ibabalik ko na lang uli. Kung sakaling hindi masisira, sana nga wag na. Ibabalik ko na lang uli itlog nila. Ganun gagawin ko dyan para ma-safety natin lahat yung mga breeder na yan. Kaya kasi makawala, sayang. Hindi na natin mahahanap yan. Kaya iti-training box ko lahat yan. Tapos yan, yung mga panlaro natin, iti-training box din natin yan para hindi sila stress. Baka kasi ma-stress sila pag dito, tapos umaalog-alog, di ba? Matakot sila sa kulungan. So, ganun gagawin natin. Okay, hanggang dito na lang mga kalapatids. At ayan ang paghahanda. Paghahanda hindi para sa derby, paghahanda para sa parating na sakuna. Na sana nga ay wag nang magtuloy. Sana nga ay biglang lumiko na lang. Okay, maraming salamat.